Hello po! Magandang buhay! Hindi na po ako nakakapag-upload masyado kasi routine ang buhay dito sa aking work. At ang pang-araw-araw ko ay routine. Uh, back to school na yung mga bata. Walang tao dito sa bahay. Tahimik. Tapos, yun lang yung may mga activities sila na sinasabi ko. Minsan yung board. Ngayon po, ano na yon, puno na kasi ang dami na naming activities. Papakita ko po sa inyo ang aming mga activities doon sa board. Yan, ito po ang board namin. Ngayon ay September. So, ayan na po. May kanya-kanya silang color. Kumbaga may color coding sila. Ngayon po, so every Tuesday yan. Ayan, Tuesday yan. Pare-pareho yan. So, yung alaga ko, paka, ang uwian niya po ay three, three to seventeen, mga three fifteen. Ano, agad-agad ko yung ihahatid kasi may reading siya ng three thirty. Pero malapit lang, mga ten, yun nga, mga pwedeng kuhanin ng mga seven minutes drive or ten minutes, malapit lang. Ay, itatakbo ko po yan. Tapos, five, pagbalik namin, kasi forty-five minutes lang ang kanyang uh, reading. Pagbalik namin, ito naman, dance. May dance siya ng five fifteen, yung isa namang babae. Kaya ganon. Yan, parati pong ganyan. Itong hockey practice, wala na ako dyan. Sila na ang magdadala niyan. Yan. Yan po. Kumbaga, may mga activities na every week. Kaya routine ang buhay namin. Medyo, pag, yan. Tulad nito, Thursday, five fifteen dance, seven dance tricks. Gymnastic po yan. Yan. Kaya ganun ang buhay. Busy na po. Yan. Ngayon po, hindi sila umuwi. Hindi umuwi yung mga alaga ko at naglakad daw sila. Pinayagan naman ng nanay. Uh, napupunta sila ng Starbucks kasi yung dun sa main road namin, di ba? Yung minsan pinasyal ko kayo, yung main road namin is puro yun ano, may Starbucks, may pizza-pizza, kung gusto mo mag-pizza-pizza, may maraming pwedeng kainan. Eh, yung school, okay naman sa kanila basta as long as may consent, yung, yung parent consent. Eh, pupunta daw sila sa Starbucks. Pumayag naman yung nanay. Kaya walang mga bata ngayong pumunta. Kumbaga, tahimik ang aking mundo. Ayan. Antayin ko na lang yung Yung ano, yung uwian. Ganyan po. Ganyan lang ang aking buhay kaya hindi masyadong stress. Ah, kumbaga hindi na talaga nila need eh. Kaya lang yung mga bata lang kasi pag uwian, kailangan syempre may mag-aasikaso, yung mga snacks-snacks. Yun. Pero pag ganitong oras po ay tahimik ang buhay. Ang kasama ko lang dito ay si Winston. Ayun. Pasensya na po kayo. Pero hopefully, andyan pa rin po kayong nanonood sa aking uh, mga video. At maraming maraming salamat po sa inyong suporta at walang sawang panonood. Yan. Magandang buhay sa lahat!